Formal nang nagkaroon ng inauguration at ribbon cutting ceremony ang Ako Bicol Party List ukol sa Tahanan ng Inisyatibo at Nasyonalismo ng AKB Multipurpose Hall building na kanilang iturn over sa Barangay Council ng Buraguis, Legazpi City. Ayon kay former Congressman and Executive Director Attorney Alfredo "Pido" Garbin Jr., nasa 10 milyong piso ang budget dito na magbibigay ng tulong sa pagpapalawak ng operasyon ng barangay sa pagsisilbi nito sa kanilang mga residente. Maaari rin itong gamitin ng ibang barangay ayon sa opisyal.
Multi-purpose building. But syempre, Buraguis is one of the urban barangays that needs this building not only for their barangay functions, but to serve the different sectors kan saindang barangay, and that's why igwa sinda ngunyan kaining bagong edipisyo that will cater not only for their sessions, but also, yeah, also seniors, cultural, and all activities that can be held in this multipurpose building. Ang challenge pa, no, sa ibang barangay is their buildable space. But there are some, like in Camalig and in Daraga, na igwa sinda buildable space. Good thing ang Buraguis, maswerte pa sinda, igwa pa sinda. Mahalo na pano ang mga lote ngunyan eh. So, but this year is focused on building classrooms.
Ito naman ay lubos na ipinagpapasalamat ni Punong Barangay Maria Cristina Pamorada Ahero dahil magsisilbi itong extension ng kanilang barangay hall.
Po ang ililipat ko na po digdi ang Barangay Health Center para medyo durudakula po ang space ninda. Dakul ang ma-accommodate na mga digdi sa community. Then, ang daycare center po, since kami, so, ano, medyo crowded na po duman sa Buraguis Elementary School, nakikigamit lang po kami ka rear room. So, kumbaga, yun na ini sa pagkakataon na matawan man po sinda ki maluwang-luwang na space. Then, sa second floor, kasi dalawang palapag po ini, may rooftop din. Then, sa second floor, pwede na po, plano mi po na maging e-library. And itong mga livelihood trainings, dyan na din po mi gigibuhon. Siguro pwede din namin gibuhon dyan ang session, mga session mi. And also, magiging Gari function hall din na kung sain i-open mi po sa mga residente digdi kung may mga occasions sinda, pwede sinda po digdi mag-rent. Actually, by konti lang naman, for maintenance lang naman. Pwede namin itong gawin. Kasi dakulaon po ang space nila. And saro pa po palan, since yaon digdi ang sa PBN, tatawan mi man po office itong Homeowners Association. Lang pasalamat mi sa Ako Bicol Party List. Sobrang pasalamat mi po kay Cong Elizaldy Co, kay Cong Jil Bongalon, and syempre sa satuyang padaba, si Attorney Cong Pido Garbin. So, dakulaon talagang tabang ini sa community.